Tingnan nyo ha, yung mga kalat na trap dito mostly ay plastic at mga styro. And konti pa yung mga water hyacinth kasi magsisseason pa lang yan, no, ngayong July. Pero ayan, dami. Dito yan sa ilalim ng Jones Bridge. And ito naman sa may kabila, ayan yung mga naanod papalabas ng Manila Bay na mga kalat at basura. Magandang araw po and welcome sa ating video today. So andito tayo ngayon sa Esplanade at andyan yung ating Ilog Pasig. Lagi na lang tayong gabi kasi nag-update dito, no. So ngayon, maagang umaga, alas siyete po ng umaga. Today po is Wednesday, June four of twenty twenty-five. Ayan yung ating Ilog Pasig. I mean, yung ating Esplanade. Linis. At syempre, yung ating Ilog Pasig. Ayan. Sobrang itim ng tubig ngayon. Tapos maamoy. Ayan, lakad tayo. Ayan, maaraw na. Maaraw na po. Medyo madami-daming kalat, no, yung nakita natin ngayon pagdating dito. Ayan, timing din yung pagdaan ng trash boat ng P R C M O ngayong umaga. Yan yung ating mga naglilinis po ng Ilog Pasig. Ayan, so yung mga namumuti-muti sa gilid, no, ng ating Ilog Pasig, yan yung mga kalat at basura. Yan yung bumubula yung dinaanan ng service boat ng P R C M O. Ayan, oh. So namumuti-muti. Yan na po ay mga kalat at basura. Mukhang umulan. Umulan ata dito sa Maynila, no? Kasi galing tayo ng Q C. Walang ulan doon. Pero pagdating natin, basang-basa yung kalsada. Ayan. Okay, so lakad muna tayo. Medyo maano, ma singaw, no? Yung ating, eh, grabe yung ano dito, oh, kalat. Nagtago sa ilalim ng, ayan, ilalim ng Esplanade, nagtago yung mga basura. Yan natin dito banda. Ayan po, oh.
Yan. Nagtago, no? Although may ano naman, may mga trash trap naman dito. Ayan. Ayan, meron din trash trap dito po. So ayan na po, naglitawan na naman yung mga basura. And as you can see, yung iba talaga dyan, no, supot-supot. Ayan. Siguro umulan sa ibang area dito sa Metro Manila. Kaya makikita niyo yung ating Ilog Pasig. Ang dami na namang inanod na kalat at na basura, no, dito sa papalabas ng Manila Bay. O, tingnan niyo po. Kahit dito sa harap natin, ayan na. So yung movement ng tubig ngayon is papalabas po ng Manila Bay. Nung isang gabi naman, yung movement ng tubig is papasok dito, no, sa Ilog Pasig galing ng Manila Bay. Ayan yung mga kalat at basura. Diba? Styro. O, meron pa dun. At maamoy, no? Tsaka sobrang itim ng tubig talaga ngayon, no? Lakad tayo. Walang katao-tao po kasi normally naman yung volume ng tao dito ay hapon hanggang gabi. Pag ganitong early morning, wala masyado. Although maganda mag-jogging dito, ah. Ayan. And don't worry po, may mga security personnel tayong nagbabantay dito. Kahit mag-isa lang po kayo maglakad-lakad dito or mag-jogging. Ay, yung mga kalat, oh. Buti itong Esplanade, no? Ang linis. Tapos walang mga tumatambay, walang namamahay or natutulog. By the way, bagong pintura rin pala, no, yung ating Esplanade. At the same time, yung Jones Bridge. Ayan, oh, tingnan niyo po. Daming kalat. Ito naman sa may kabila. Grabe, sobrang itim ng tubig. Oh, tingnan niyo po. Napakaitim.
So dito na tayo sa ilalim ng Jones Bridge. Merong trash trap dito. Ayan, tingnan nyo, ang daming na-trap na mga kalat at basura dito. Daming na-trap oh. Styro. Tingnan nyo ha, yung mga kalat na na-trap dito mostly ay plastic at mga styro. And konti pa yung mga water hyacinth kasi magsi-season pa lang yan, no, ngayong July. Pero ayan, dami. So, dito yan sa ilalim ng Jones Bridge. And ito naman sa may kabila, ayan yung mga inaanod papalabas ng Manila Bay na mga kalat at basura. Siguro nga dahil umulan, kaya biglang dumami na naman yung mga kalat, no, at basura dito sa Ilog Pasig. Ganun kasi pag malakas yung buhos ng ulan, tapos yung mga basura sa trash trap ay umaapaw. Yan, so may nag-comment, mag-video daw tayo ng umaga para makita daw natin yung, ayan, sila kuya. <laughs> Yung sila yung mga gumagawa nung ano, pailaw sa Jones Bridge. Ayan. Ayan po, kitang-kita nyo sa ating video ha, dahil maaraw na maaraw yan. Silipin natin dito oh. Yan, ang dami rin. Kahit dito.
Tapos pag sobrang taas ng tubig at sumabay pa yung malakas na ulan, yung tubig umaabot dito, umaapaw. So ganito yung itsura ng Esplanade after nung mga kainan kasi daming mga food stalls dito, no. So kinaumagahan ganito po, no? Ang kinagandahan, yan, walang mga kalat na naiwan, malinis. Yun nga lang, although malinis yung mismong Esplanade, pagdating naman sa mismong Ilog Pasig, ang daming inaanod ngayon. Ayan. Ang daming inaanod ngayon ng mga basura. Ayan, namumuti-muti yung ating Ilog Pasig po ngayong Wednesday morning. And ayan yung kanina na trap ng mga kalat sumula doon. Ayan. Litaw na litaw talaga yung mga styro tsaka mga plastic, no? Mga plastic bottles. Pero ayan yung ating ano, Pasig River Esplanade. Yun nga lang, maitim at maamoy, no, yung tubig sa ating Ilog Pasig ngayon. Kahit nung gabi na nag-update tayo dito, maamoy din. Ganito ata talaga pag tag-init talaga, no, doon masingaw yung amoy ng ating Ilog Pasig. Okay, so yun na muna yung ating update. Marami pong salamat. God bless and ingat po tayong lahat.